Hula! Hula! Ako'y palabas ngayon dito sa restaurant dahil kakahatid ko lang ang aking amo sa loob at siya ay makipag-meet sa kanyang kaibigan. So, mag-lunch siya together with her friend. So, isang friend lang. So, at eto si Inday, back to work. Kailangan kong umuwi sa bahay at tatapusin ko ang aking paglilinis. So, kaya tsikahan muna tayo saglit para may pang-upload tayo. So, dito si Inday at ako'y magdadala. And then, ikukwento ko sa inyo, imamarites ko. Eto, bumili kami ng mga gulay habang tayo nagtutulak ng wheelchair kay Lola. <laughs> Si Lola kasi is, galing kami nagpa-vaccine. Tapos bigla, urada-urada na lang nagsasabi na mag-din, ah, mag-lunch, dinner. <laughs> Pasaway. Mag-lunch sila ni ng kanyang kaibigan. So, yun, syempre, the usual. Guys, may parak sa likod ko. So, syempre, the usual, masaya ang Inday, syempre. Ikaw ba naman ang hindi magluto ng lunch ni Lola? <clears throat> So, ikaw ba naman hindi magluto? So, di ba, ang saya-saya. So, ngayon ako naglalakad ngayon dito at ako ay pauwi. Naglalakad ako ngayon dito sa my tramway. At guys, may namimigay ng flyers. Charot. Alam niyo ba na may halalan din dito sa Hong Kong? Pero December twenty-three pa yung election nila dito. So may nangangampanya rin. Kahapon, nagsimba kami ni Lola. Ang sarap kunan ng video. Pero dahil sa nagtutulak tayo ng wheelchair, so hindi natin, hindi tayo magkaroon ng chance. Guys, isama ko kayo sa aking daan habang ako ay pauwi at habang tayo magdadaldalan. So yan, dami nyo makikita mga tao ngayon dito sa labas. Nakita nyo, yung iba nakapila dito sa labas ng restaurant dahil ngayon po ay lunch break na ng mga chikuwa. So at ayan, nakaantay sila. So, ngayon, uwi ako ng bahay, kakain rin ng lunch. Then after that is continue para mag-work and then mag-aantay ng tawag ni Lola, pero hindi na ako mag-aantay. So around three P M babalikan ko kaagad ang aking alaga. So ngayon may oras tayo para makapag-vlog. So sinulit na ni Inday at isama ko kayo sa aking daan habang ako ay pauwi. <laughs> Namimiss ko mag-vlog, charot. So yan, back to reality na naman ang Inday. Tayo mag-aalaga na naman kay Lola. So, ayan, nakabaon na ba Inday? Nakabaon ka na ba ng mahabaang pasensya? Of course naman, lagi-lagi naman talaga tayo may bala dyan. At syempre, hindi talaga maiiwasan na kami ni Lola ay magkaroon ng argumento. So yan, daming mga tao dito sa labas. So ngayon, tayo mag-aantay ng traffic light na mag-go kasi ma-stop pa siya. So, Ayan, may tram. May tram. Tara, tingnan nyo naman. Ah, ginger. So, ate yan, dahil sa go na tayo, tatawid na rin. So, ayan. Oh, dito tayo ngayon, bubungad sa atin yung Chintay Ma. Ang dami talagang mga taong bumibili at busy-busy dito rin, namimili ng mga steam food. So, ayan, dahil lunch na at tayo din ay makiusisi, makiusisa lamang. So, wala lang. Sorry. Ayan, siniko ako ng eh, ko. Nabangga ko kasi siya, guys. So, ngayon, ayan, ayan, ayan. Busy. Busy, busy. So, tara, tara. <laughs> So, ayan na muna yung maiksing vlog-vlogger ni Inday at ako yung magpo-concentrate muna sa aking paglalakad. Nag-video lang tayo saglit para may maipopost lang muna tayo sa ating wall. So, ayan, nakita nyo may nakapila ulit sa labas dahil nag-aantay sila kasi puno ang sa loob. Dahil lunch time po. Mga nag-office po yan. And then, lunch break nila. So, ayan, sa unahan, may makikita na naman tayong nakapila. Ayan. Tingnan nyo naman, oh. May pilahan ulit. Ayan. Ano meron? May ayuda. Charot. Hindi, bibili sila ng food. Ayan, oh, ayan eh. Ayan. So, di ba nakapila, no? So, yun lamang po. Alright, dyan lamang po yung video natin. Maraming salamat sa panonood. We'll see you again for my next vlog. Thank you so much for watching. Bye!